Hello, hello, hello mga suki! Kamusta na po kayo? At medyo matagal-tagal po tayong hindi nakapag-upload na long video. At pasensya na rin sa aking background music. <laughs> May nagbibideo ko po kasi sa baba. Dito po kasi ako ngayon sa kwarto. Di ho ako masyado ngayon nakapag-update sa aking YouTube account at saka Facebook account dahil busy na naman po syempre dito sa bahay. At nauso na rin din po, di ba, yung trangkaso tsaka ubot sipon. Diyos ko, halos lahat po kami dito sa bahay, ubusin po talaga ng sakit na yan. Bali na lang matatanda, eh, kaya pang tiisin. Nakakapagsalta tayo kung anong masakit, kung anong kailangan natin gamot. Pero kasi kapag ang bata, katulad niya yung bunso ko, eh, ngal-ngal lang talaga gagawin niya. Di, hindi naman niya maituturo kung ano yung kanyang nararamdaman. Kaya talagang tinutukan ko na naman po ulit ang pagbabantay po sa kanya. Tawa naman po ng Diyos at kahit papaano ay magaling naman na po kami. So thank you, thank you pa rin, di ba? Mabait pa rin po ang ama. Kumbaga, kung magkakasakit man tayo, eh, syempre, huwag po natin kalimutan manalangin dahil siya lang naman ang pinaka-the best talaga na manggagamot, di ba? So ngayon ay December twenty-three, bukas na ako magbablog. Doon sa mga nag-start pa lang mag-business sa pag-iisda, so kung ito pa lang yung magiging first time na mai-encounter ninyo na makakapagtinda kayo ng December twenty-four, kung tatanungin nyo kung magiging mabili ba po ba yung isda or hindi. Kasi alam naman natin na talagang karne talaga magiging mabili bukas dahil alam niyo naman may okasyon. Kahit naman New Year, talagang more on karne ho ang mga tao. Ngayon, kung first time mo lang makakapagtinda ng isda ng ganong petsa ng December twenty-four or December thirty-one, ay masasabi ko rin na mabili naman din po ang mga isda. Pero syempre hindi natin mapapantayan pa rin yung Ah, mas mabili pa rin po talaga yung karne ng mga ganong petsa po talaga. Kung pagdating po sa puhunan, kung yung normal na araw lang naman at ang dala mo ay sampung libo, ngayon expect mo na dodoblehin na muna po yung bit-bit mong puhunan pagdating po doon sa pamilihan ng isda. Bakit ko nasabing kailangan mong doblehin? Kasi syempre dodoble na rin din yung volume ng tao na bumibili sa'yo. Kung, kung kumbaga sa isang araw kaya mo magpaubos ng isang banyerang isda, so ngayon mag-expect ka na kaya mo na makapagpaubos man lang ng isa't kalahating banyero or dalawang banyera ng tilapia. Tapos kadalasan din sa mga ganyan, kapag yung may mga okasyon, hindi mo rin din naasahan na bigla rin din magtataas ang magiging puhunan mo. So kailangan talaga na ikaw na um, namumuhunan sa isda ay kailangan mong magdoble po ng puhunan. Kaya karamihan po ng nagtitinda ng isda, yung mga matatagal nagtitinda ng isda, talagang nagpe-prepare po sila pagtungtong ng December. Kailangan meron na po silang pondong pera para pagdating ng twenty-three at thirty-one ay makakapamili po sila ng maraming isda at makakapag-stock po. Dahil syempre marami namang mamimili. Uh, sa isang tao nga lang, mababa na siguro ang isang kilo na ang bibilhin, ganun. Dun sa mga bago pa lang na nagtitinda ng isda, kung ako tatanungin ninyo, ay magiging mabili bang isda sa December twenty-four or thirty-one? Kasi puro karne ang tao. Yes po, magiging mabili din po ang isda kasi katulad niyan, uh, sa new, lalo na po sa New Year, uh, in demand, in demand po dyan yung bangus, yung Uh, pang-ihaw, relleno, ganyan, di ba? Mabili ho yan. More on, sa amin kasi, uh, na-experience ko po talaga, more on pang-ihaw, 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 tas yun, relleno, ganun. Kaya sa mga nagbi-business po ng isda, lalo nung kung baguhan ka pala, huwag niyo sasayangin yung ganung pagkakataon na hindi ho kayo makakapagtinda ng ganung petsa kasi pagkakataon niyo na po din kumita po yan. Experience po namin talaga, kada isang tao na pumupunta sa tindahan, mababa ho na ho, mababa na ho ang isang kilo ho na binibili. O di ba? Eh kung sa forty katao pa lang sa tigi isang kilo, di forty kilos na. Eh kadalasan di ba sa isang banyera ang laman ng tilapia is nasa forty kilos do. So makakapaubos ka na kagad ng isang banyera, di ba? So ang gagawin ko bukas, December twenty-four, gagawa ho ako ng vlog para po doon, para mapakita ko din po sa inyo, lalo na din po doon sa mga bago lang, bago pa lang na pumasok sa pagbibusiness ng isda, kung gaano ho kabili ho ang isda sa mga ganong petsa na yan. Siyempre, sino ba naman may hindi gugustuhin na hindi kumita, di ba? Kaya kumbaga tayo na mga nagbi-business, mapamanok man or baboy, gulay or prutas, bigas or ano man, gusto natin kumita, di ba? Kumbaga, gusto natin samantalahin yung pagkakataon na yan kasi kumbaga once a year lang natin may experience na mabib- magiging magbili, mabili tayo dahil yung mga nagdaang araw katulad nung, di ba, yung na-vlog ko nga na matumal, ganyan. Halos minsan nga sa isang araw wala pa nga limang libo, ganun. So para sa atin ng mga nagbi-business, masaya tayo na, na tutungtong tayo sa mga ganung petsa dahil alam natin na pagkakataon natin naman na kahit papaano ay kumita naman din po tayo. Yun lang naman yung na-share ko. Uh, <laughs> hindi ko muna ito pahahabain tong aking video. Doon na po ako magtututok bukas, December twenty-four, sa aking gagawin na vlog. So maraming maraming salamat po doon sa mga nanood, sa mga new subscriber ko po sa YouTube na nagstay pa rin at hindi nag-unsubscribe. Salamat pa rin po sa inyo. At doon po sa aking mga followers sa Facebook account ko, salamat din, lalo na lalo na po yung mga star sender ko po, na kapwa content creator ko po. Alam nyo kung sino-sino po kayo. Pasensya na rin din po at hindi ko na rin din po kayo nadadalaw kasi super busy na talaga since nag-start na po ako magtinda ng isda. Dati kasi tutok po ako dyan, talagang kumbaga full time ang nabibigay ko pong oras pagdating po sa Facebook. Kapwa content creator, nakiki, nag, ano, nire-resbakan ko. Kaso ngayon nga, simula nung nakapagtinda ako, wala na, hindi ko na po talaga sila matutukan. Gusto ko din po magpasalamat din po sa mga kapwa content creator na nakilala ko sa Facebook. Yun yung mga tumulong ho sa akin, mga nagbigay ng tulong sa akin. Alam niyo kung sino-sino, hindi ko na kayo mababanggit. Pati yung mga tinulungan na kapitbahay namin dito na, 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 nabigyan ng grocery. Alam niyo po kung sino-sino yun. Hayaan nyo, pagdating ng araw, eh, makakabawi ho ako sa inyo. Sa ngayon talaga, eh, tinututukan ko muna yung aking bunso, pati yung pagtitinda ko. Kasi syempre, gusto ko naman din po maging stable po dahil yung gastusin natin sa araw-araw, alam naman natin na mahal na mga bilihin po, di ba? So hanggang dito na lang mga suki ko at maraming maraming salamat po sa mga hindi pa po naka-follow sa aking Facebook account. Ayan po yung aking Facebook account, pati ang aking YouTube account. Baka gusto mo na mag-subscribe para ma-reach ko na po yung minimum po na one thousand subscriber. Pero hindi pa naman po ako monetize dito sa YouTube.
Kasi bago pa lang din naman po itong account. So marami marami salamat pa rin po sa inyo sa mga nagtitiwala at nagtsatsaga manood ng aking mga upload video. So mga suki, babayus na at ako'y gogora bells na. God bless po sa inyo lahat. See you on my next video. Salamat po!